Yeah. I don't know.
Good morning mga kamaster, welcome back sa ating channel AGM Master TV. So, share ko lang po sa inyo about sa itong rear blower natin. Ito po, rear blower. So, unit na ito is the R17 manufactured by Nissan DA17 Wagon, dual sliding door, saka may auto step. So ang ating rear blower ay dito po banda makikita. So ang mga unit na may rear blower is DA64, yung mga semi-wagon. Saka sa DA17, yung mga semi-wagon din. Okay. So ito yung ducting niya. So yung motor niya, yung blower niya talaga ay nandun sa may kabila. Tapos naka-connected po siya sa cooling system ng engine. So kaya pag pinipindot mo o inon mo, so medyo mainit yung lalabas na buga ng hangin. So ngayon i-condemn po natin to para kung ano yung temperature niya sa loob is yun din po yung ibubuga. Ibubuga niya dito. Okay? So kasi naka-connected to sa ano. So dapat pag nag-condemn ka ng ganto, so siguraduhin mong marunong ka mag-bleeding, siguraduhin mong iipunin mo yung ilalagay mo sa malinis na container yung kung nakakulant na yung unit mo. So pag ganito DA17, so papakita ko po sa inyo saan i-condemn, paano, saan makikita. Okay? Ganito lang po. So dito nyo yan banda makikita sa ilalim. Okay. So yan. Ito po yung hose niya. Ayan o. So naka-attach siya sa housing ng thermostat. Diyan kasi yung thermostat niya. Diyan sa loob. So yan. Yan yung i-condemn natin. Ayan o, yung dalawang hose. Ayan. So itong dalawang to. Itong dalawang to. Ay, saan ba yun? Itong dalawang to. Ayan.
So, ito siya. Ito yung kadugtong niya. So, pwede mo tong putulin. Putulin mo ng dito na ano lang, yung tama lang siya na aabot dito. Hindi kailangan ng ilaw kasi yan. So, putulin mo lang na siguraduhin mo lang na itong isa ay aabot dito sa kabila. So, wag mo lang yung ano talaga, yung nakabaluktot talaga, yung nababali yung hose. Okay? Yan. So, mamaya, papakita ko po sa inyo yung na-condemn ko na. So, pag nagbi-bleeding kayo, DA17 natin dito. Okay? 8 mm. So, dito sa ilalim nakalagay yung thermostat niya. Okay. So, ito, turbo po ito. So, napakalinis pa po ng engine niya. Straight matic pa sa mga wagon. Okay. Sige mga kamaster, balikan ko kayo ulit. So, ayan, nakakondim na siya mga kamaster. Yan, galing doon. Yan, kinabit na natin sa ibabaw. So, dito naman, yan ay yung magiging itsura niya. So, para hindi siya pasukan naman ng ano, dumi. Yan. So, ganyan lang po. Tapos, lagyan mo na ng coolant. Yan, bleedingan mo. Ganun lang po. Lalamig na yung buga ng rear blower mo. Okay. So, maraming salamat mga kamaster. So, kung bago pa lang kayo sa aking channel, huwag kalimutang mag-subscribe, i-hit ang notification bell para lagi kayong updated sa mga gagawin nating content, mga tips, mga DIY mga kamaster. Maraming salamat!